Hello everyone, this is Putput at welcome back to mikbes Channel. May mga nagtatanong po sa atin kung papaano tanggalin ang ibang account na nakalogin sa Facebook at Messenger. Bakit nga ba kailangan natin tanggalin ang account sa ating Messenger? Ang isang dahilan ay mayroong eight or walong accounts lang ang pwede natin i-login sa ating Messenger. At kung gusto pa natin mag-login ng ibang account ay hindi na ito papasok dahil walo lang ang pwede, kaya kailangan natin na magtanggal ng ibang account. Ang isa pang dahilan ay gusto natin alisin ang mga account na hindi naman personally sa atin, sila yung mga nakigamit or nakilogin lang sa ating phone. Ang iba sa atin ay nahihirapan alisin ang isa or higit pang account na nakalogin sa ating mobile device, kahit anong tanggal nila ay hindi ito matanggal at kung matanggal man ay bumabalik lang ulit. Kaya sa episode na ito ituturo namin ang paraan kung papaano ito matatanggal sa ating device. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, huwag mong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify ka kung meron tayong mga bagong video tulad nito. Nandito tayo ngayon sa Messenger application at gusto natin tanggalin ang isang account na nakalogin. Para maalis ito, e-swipe natin sa kaliwa ang account upang lumabas ang delete icon. Then pindutin ang delete icon. Unfortunately, hindi po ma-delete ang account na ito sa ating Messenger dahil nakalogin pa daw ito sa Facebook dito sa ating device. Kaya kailangan muna natin itong i-log out at tanggalin sa Facebook bago natin matanggal dito sa Messenger. Pumunta tayo sa Facebook application. Kung mapapansin po natin, wala na ang account na iyon sa aking Facebook dahil naalis ko na ito. Pero kung babalikan natin ang Messenger at susubukan natin itong alisin ay hindi po matanggal dahil sinasabi nito na nakalogin pa ito sa ating Facebook application kahit wala naman na. Paano natin ito maaalis? Maraming paraan upang matanggal natin ito, at kung nasubukan nyo na po ang iba't ibang paraan at hindi nyo pa rin ito matanggal, subukan nyo din pong gawin itong ituturo namin dahil ang ituturo namin ang pinaka-effective based sa aming experience. Simulan na natin. Una, buksan ang settings sa ating cellphone. At hanapin ang accounts and backup. Sa ibang smartphone naman ay accounts and sync. Then manage accounts. Then hanapin at i-remove ang mga Facebook at Messenger accounts. Open. Then remove account. Then remove account. Gawin ito sa lahat ng Facebook at Messenger accounts.
Pag na-remove na lahat ng Facebook at Messenger, pumunta na tayo sa Messenger application. At subukan na natin i-remove ang account na hindi ma-remove kanina. E-swipe natin sa kaliwa ang account upang lumabas ang delete icon. Then pindutin ang delete icon. Then remove account. Ayan, na-remove na natin ang account. Subukan natin sa ibang account. Ayan, na-remove na natin ang account. Sana po may natutunan po kayo sa episode na ito. Wait, teka lang. Sabi ng YouTube Analytics sa channel ko ay sixty-eight percent ng nanonood ng mga video ko ay hindi pa nakasubscribe. Sana po mag-subscribe kayo. Libre naman po ang pag-subscribe. Kaya kung nakatulong sa'yo ang episode na ito at hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, huwag mong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify ka kung meron tayong mga bagong video tulad nito. Kung gusto nyo po maging updated sa mga video at tips at tricks ng channel na ito, huwag nyo po kakalimutan i-follow ang Facebook page na Mikbes Tech Talk para updated po kayo sa lahat na i-upload namin. Don't forget to like and share. Salamat sa panonood, kita-kits sa susunod na video, paalam.